So, yung mga kids po natin, dapat uh, yung, yung laruan po nila dapat one at a time lang. So, para hindi sila nako-confuse, hindi sila naguguluhan kung ano yung lalaruin nila. So, si R R po, yung mga toys niya, nandyan lang po siya. So, every time may gusto po siyang toy dyan, tinuturo niya po kay mama. So, kanina po, ang una niyang tinuro is etong mga sensory beads na ay para mga sensory beads po natin. Meron po dito yung macaroni. Macaroni shells, may munggo, tsaka may mais. Para po sa kanyang sensory activities. So, ayan, after po niyan, uh, tinul- pinatulong ko po siyang magligpit kasi nag-switch po siya sa kanyang clay. Ayan. Ayan, sa kanyang clay po. So, after po niyan, importante po sa bata na uh, after po ng isang activity kasi syempre na baka po, madali po silang maboard. Ang kanilang ano po is, alam ko mga fifteen to twenty minutes yata pag five years old. Neuro or neuro or uh, kids with autism. So, ayan. Bigyan po natin sila ng next activity para tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang paglalaro. So, eto. Binigyan ko siya nito. So, yan po yung kanyang next activity. Actually, hindi activity pa. So, yan po yung kanyang next uh, playtime.